Meet our Wuba. Naghahanap pa kung saan siya magsi-CR. Ang layo-layo naman. Wuba! Wuba, Wuba! Ang layo-layo naman eh. Ayan, nalilito. Kung saan ba siya pupunta. Teka lang, mami, parang nawawala ako ah. Nasaan na ba ako? <laughs> Nasaan na ba ang daan? Nasaan na ba? O, diba? Ang kulay niya parang panda. Ang kulay niya sa mukha. Kabaliktaran eh. <laughs> Ay. Gustong gusto niya yan pag nilalagay siya sa bulsa. Joyride ba? Joyride. Ano pang hinahanap? Ha? Ano pang hinahanap? Gutom pa? Ikatatapos mo lang magkain eh. Katatapos lang magkain eh. O, di ba? Ang layo niya. Malayo siya. Zoom in natin para malaki. Kunwari lang malaki. Baby pa yan siya. Mga ilang araw na ba siya sa akin? Anyways, binigay lang siya ng friend kasi marami na raw silang tuta. Kaya ayan.